Yan, magandang araw mga idol. Yan, yung kuya ko, namana siya ng isda. Yan guys, may nahuli siya ngayong isda. Yan yung malaki niyang napana. Yan oh. Ang laki. Ang laki ng napana niya guys. Ang tawag sa amin na isda na yan ay pakul. Yan. Mas lumalaki pa yan guys. Masarap yan iprito. Tsaka ipaksiw. Yan oh. Guys, ang gandang isda yan oh. Yan guys yung kulay niya guys. Ang ganda, kulay blue. Batik-batik na kulay blue. Yan, natanggal ko na guys. Yan oh. Ang ganda ng isda na yan oh. Masarap yan guys, iprito. Isarsyado. Yan. Yan ang tinatawag namin na pakul dito sa amin sa Bacoor. Tapos ayan guys, may nakuha pa siyang mga isda. Ano? Ayun ang mga isda. Ayan guys. Nalambat naman yan. Sa lambat naman yan guys. Ayun yung mga huli. Tapos ito naman si tatay. Yan, nakapana siya guys ng grouper. Yan o. Laki ng lapu-lapu. Pana niya yan guys. Good size na yan oh. Ang laki oh. Kita niyo guys. Ayun, mga maganda yung dagat ngayon kasi hindi mailap yung mga isda. Mabilis lang mahuli. Kaya medyo mabilis silang nakarami. Guys, oh. Tapos ito naman yung farming namin sa tahong. Ayun yung tahong guys, maliliit pa. Yan, ilang buwan pa yan bago mahango. Yan, dami yan. Marami similya pa lang siya guys. Ayan, maliliit pa. Ayan yung similya dito sa amin. Ayan yung farming oh. Ayan yung farming, floating farm namin sa tahungan dito sa laot. Yan. Naglalagay kami ng container kasi lumulubog na siya guys. Lumulubog na yung tahungan. Kaya kailangan nating lagyan ng container para lumutang siya. Hindi siya lumubog. Ayan guys, makikita nyo guys, mga lubog na yung container. Ayan oh. Kaya kailangan na natin lagyan ng mga bagong container para lumutang na yung tahungan. Yan, kita nyo guys, mga lubog na yan, floating farm natin. Yan lang, salamat panonood. Thank you guys.